Detalyadong gabay sa pagkuha ng birth certificate sa P S A. Ang pagkuha ng kopya ng birth certificate sa Philippine Statistics Authority ay pinadali na sa pamamagitan ng pagtakda ng appointment sa P S A outlet kung saan kukuha ng kopya ng birth certificate. Ipapakita rito ang bawat hakbang o step na dadaanan mula sa pagtakda ng appointment online hanggang sa pagpunta sa sangay ng P S A kung saan nyo nais makipag-transact. Para magtakda ng appointment, pumunta sa website ng P S A sa H T T P S C R S appointment dot P S A helpline dot P H. I-scroll down ang web page hanggang makarating sa I agree. I-click ang I agree. Pagka-click ay lalabas ang important reminders, pagkabasa nito ay i-click naman ang next. Ang kasunod na lalabas ay magtatanong ng iyong layunin o purpose. I-click ang arrow down at lalabas ang pagpipilian. Piliin ang Get Copy or Copies of Civil Registry Documents and Certifications. I-click ang Next. Tandaan din na walang bayad para sa mga kukuha ng birth certificate o marriage certificate kung ang kukuha nito ay first time pa lamang magtatrabaho. Pagka-click ng Next, lalabas na ang mga lugar ng P S A outlet kung saan mo nais makipag-transact. Piliin natin ang N C R para sa Choose a Region. Para sa Choose an Outlet, piliin muna natin ang P S A C R S Outlet Makati. Automatic na lalabas ang address at mapa ng napiling outlet. I-scroll down ang web page at makikita ang uri ng mga I D na pwedeng gamitin. Repasuhin ang mga impormasyon na inilagay sa online form, at kung wala nang babaguhin, i-click ang Confirm. Ang kasunod nito ay ang kumpirmasyon ng appointment. I-click ang Next. Kapag lumabas na ang appointment slip, i-print ito at dalhin sa P S A outlet sa araw ng appointment. Padadalhan ka rin sa email address mo ng kopya ng appointment slip. Kapag nasa P S A outlet na sa araw ng appointment, merong form na ipi-fill up. Pero meron ding form na pwedeng i-download sa website ng P S A. Pwede mo na itong i-download at punan ng kailangang impormasyon. Para ma-download ang form na kailangan, i-scroll down ang webpage kung saan naroroon ang appointment slip. Sa araw ng appointment, pumunta sa P S A outlet na napili. Pumunta roon bago ang oras ng nakatakdang appointment.
Ipakita sa guwardiya sa entrance ang appointment slip. Pagpasok sa loob, kumuha ng form na kailangan sa estante, color-coded ang mga form, tumuloy sa screener at ipresenta ang filled-up form, appointment slip, I D card, o photocopy ng I D card, original I D at authorization kung authorized representative ka. Pagkatapos ay pumunta sa gwardiya na nag-i-issue ng numero para sa queue. Tumuloy sa payment at magbayad ng kaukulang fee. Tumuloy sa releasing area at hintayin na tawagin o lumabas sa monitor ang iyong queue number. Pag lumabas na ang numero mo sa monitor, pumunta sa counter, ipakita ang resibo ng pinagbayaran at queue number, at kunin ang kopya ng birth certificate.
Para sa mga katulad na impormasyon at video, i-like, share, mag-subscribe at i-click ang notification bell.